Hindi, maganda rito mag-live.
Ayan, papunta na kami ng Nieuwpoort. Kaya nga sabi ko eh, mahaba tong kain na to.
Mag-live ako. Mag-live ako rin.
Hi, Nicolas! Hello, Miss Evemariano, the rich, rich one from Virginia. <laughs> I-live nga natin.
1 hour later.
Lang dyan. We are here in Nieuwpoort with Eve Mariano and Nicolas. Sorry to say, the fish port is closed. And what we're going to do now?
Talaba pala yan. Hindi mo pwedeng kunin yan?
Yes. Eh, malangoy mo? <laughs> Malangoy mo yung talaba na yan.
Malangoy ko ah.
Ayan guys, oh, talaba yan, oh.
Ayaw niya. Baby, mahulog ka.
Ayan, gusto ni Nicolas kunin.
Ay, baba tayo, sis. Baba tayo, sis.
Pwede kang bumaba rito, di ba?
Pwede, pwede.
Sis, pwede tayo bumaba?
Yeah, pwede, pwede, pwede.
Tignan lang natin.
Wala namang shell eh.
Hoy, dahan-dahan ka. Ako natatakot, Eve Mariano.
Tingin dito. Hi.
<laughs> Ano? Hi, Kulas.